Ayan, hello guys. Nandito na tayo sa site ng trabaho natin. Ayan. Ito yung binabaklas namin mga scaffolding. Ito yung tinatawag naming clamp. Ayan. Tsaka ito yung gamit nating spanner number 17. Ayan. Dito lang tayo lumalantay sa bakal na to. Ayan. Kaya mahirap yung trabaho namin, mga boss. Ayan. Tas bangin pa yung dadaanan, babagsakan namin. Ayan. Ayan. Ito po yung tinayuan namin ng scaffolding. Yan. Yan po yung nilinis namin salamin, mga boss. Yan. Yan. Kaya kailangan natin magtrabaho para sa pamilya. Yan. Salamat sa mga pumapalo sa aking vlog kahit ganito lang. Thank you, thank you, mga boss. Yan. Yan po.